Mag-harvest ta sa atong kamatis. Tanawa kong kamatis. Dire ra siya nabuhi sa blocks. Oh, di ba? Harvestin natin atong kamatis. Maski naghigda na siya mga madi, pero tuloy pa rin ang buhay. Yes. Hala, wa mo ko nakadala og kuan di ay. Nooy, gunting. Ay, gunting. Murag na ko'y gunting diri ah. Hopefully wala gikuha sa kuan. Ayan. Perfect timing. Harveston tani mga kainday kay usi. Oh. Ulala, da kamatis. Ato pa ta sa uban. Okay, alright. Kani ah, nangatagak. Pero lami ni siya himong sawsawan. Ang nakanin ang kuan lang diri kay wala ko di ko kitag suha uy. Lami kay nang suha baya. Ay humot. Ganahan jud ko sa suha mga madi. Yan. Mhm. Okay, dumako tayo sa kabilang bakod. Na diri mga madi oh. The kamatis is life. Ayan. Kunin natin to. Mhm. Aray, na, natanggal. Ah, dili maayo ang iyang kuan. Kuna lang ning ibutang diri kay para mabuhi na siya diha para mangunod na sad. Uy, na nga unsam na ang kamatis. Kanang sobraan bitaw ka init. Ngani ang mahitabo. Sige, naghigda na ni akong kamatis. Kuan pa gyapon sila gipang ang mga similya dani mga madi. Sagdaan ra nako ang mga madi ang mga similya. Kay gipanglabog ra man ko sa mga mga kuan nila kana bitang ilang si tawag ano eh kanang seeds. English at karon ko kibaw sa Bisaya na ng seeds. Karon mga madi diri. Bisag diri bisag asa ra nako ni ipangtanom na akong mga kamatis. Mm. Ayan. Uy, lami kini siya sa bulad madi ba? Magisa kag bulad niya naa din kay inani kamatis. Kuy ka kalami gid sa kamatis mga madi. Uy, lami nimo sawsawan, magsawsawan kani hilaw mo ko ni sawsawan. Lami ni siya himong sawsawan. O yan. Ay, isa diri nag-inusara. Nag-inusara ang kamatis. Kuan ta ni, kay nag-inusara. Mm. Done. Ay, okay. Ayan. So, naatanan, naara diri tanan ako na harvest mga madi. Nasad may saging. Doon na din ko sili dito. Ay, magkuha di ko sili kay kanang akong kuanon isawsawan.
Di gid ko mahinggan og sili mga madi kay anamon man ako kuha. Wala nalimtan galing ni ni Manoy. Wa tag sili mga madi. Wa nay unod kay anamon man ako kuha mga madi. Okay, mana sige mag. See you later.